Yo mga kamatik, maganda magandang umaga mga kamatik. Meron tayong naispatan na naman mga kamatik. Isang umang na ang shell niya ay sinauna pa mga kamatik. Akala ko kanina bato mga kamatik. Yung pala umang siya mga kamatik. Sa mga umang mga kamatik, uh, mayroon pang iba't ibang klaseng shell dyan mga kamatik. Katulad nito mga kamatik, iba na naman yung shell nakita natin. Kaya binidyohan ko siya mga kamatik. Ang kanyang shell mga kamatik, para bukol-bukol mga kamatik na kakaiba mga kamatik. Yung mga kamatik, nahihiya na siya. Ikutan natin mga kamatik. Yan mga kamatik, ayan siya. Kaya mga kamatik, kakaiba yung shell niya, no? Dito mga kamatik, um, naghahanap pa tayo ng kakaibang shell. Meron dito mga kamatik akong may nakita. Uh, iba yung shell niya, kaya lang nagkataon na lobat yung cellphone ko. Napakaganda, para siyang dragon yung kanyang shell. Mga meron siyang tusok-tusok na mahaba mga kamatik. Ang problema, na lobat yung cellphone kaya hindi ko kaagad na videohan siya. Hindi ko napansin lobat na pala yung cellphone ko mga kamatik. Sa ngayon ako nagwawalis mga kamatik. Pagwalis ko mga kamatik, meron nga tayo nakita na umang, kakaiba yung shell niya mga kamatik.
Yung kanyang mga galamay mga kamatik, kulay violet. Ayan mga kamatik. Medyo malaki na rin siya mga kamatik. Siguro naghahanap na ito ng malaking shell mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil sa nahihiya siya mga kamatik, kita nyo mga kamatik, para siyang bato lang. Ayun siya mga kamatik. Kung titignan mo sa malayo mga kamatik, kala mo siya yung bunga ng lino. Kasi yung lino mga kamatik, ganito siya ang forma ng bunga niya. Pero siya mga kamatik, umang siya. Mukha lang lino mga kamatik. Yung mga kamatik, maghanap ulit tayo ng kakaibang shell mga kamatik dahil sa naispata lang natin to mga kamatik, kaya na-videohan ko siya mga kamatik. Maghahanap ulit tayo mga kamatik para may nakikita akong kakaiba ang shell mga kamatik, videohan natin. Katulad nito, kakaiba yung shell niya, sinauna at matigas. Tapos para siyang bato, para din siyang bunga ng lino mga kamatik. Dahil sa ayaw nyo maglakad mga kamatik, lagay na lang natin dito. Nahihiya yata mga kamatik.
Yun mga matik, hanggang dito na lang mga matik. Salamat.